Ay, Sir Jeff na ano po, taga, taga Pangasinan. Sir, kamusta po ang O F W?
Ah, masasabi nating ano, minsan, ah, kasi ano yan eh, nan may positive at saka negative side, di ba? Masaya na malungkot. Siyempre, masaya dahil, ah, at least ngayon kumikita ka na ng ano, kasi ang problema natin sa ah, 'pag nandito ka sa abroad, di ba, sa especially dito sa Madrid. Ang problema ng mga lalaki dati, ang hirap makahanap ng trabaho.
Trabaho.
Yun yung reality. Talaga. Sabi kasi sa amin na madali lang makahanap, pero nung time na
Nandito
kami dito sa Madrid, ako talaga sobrang hirap. Ang hirap ng buhay ko noon, hindi ko talaga ini-expect na yung sinasabi nila in reality, mas makikita mo talaga yung kung ano yung ano ba yung ah, kahihinatnan mo dito sa mismong kung ano yung ano, nandito ka na.
Sir, ilang taon ka na po dito sa Spain, Mad- sa, dito sa Madrid?
Anim na taon mahigit na.
Six years ka na po. So, dito po yung first na abroad nyo.
Ito yung pinakaunang-una.
Sir, pero yung sa Pilipinas po dati, ano po yung naging work nyo?
Ako, ano, marami akong work. Miss, ano ako, yung nagtrabaho ko sa ah, tawag dito sa
Call center?
Hin- hindi siya call center, parang ano yung, ah, sa mga sa cellular. Si ano ako sa, ah, sa Sun Cellular sa trabaho ko na as technician.
San? Technician.
Is ano, ilang taon din. Tapos naging driver, family driver ma'am, sa Manila din. Tapos pagkatapos no, eh, siyempre kailangan may lumalaki na yung mga bata noon. So kailangan mong bumalik ng Pinas, is nakaipon-ipon din kahit paano. So nag-invest kami ng parang nag-isip kami ng ano, ng business makapag-umpisa lang kahit maliit.
Business.
Hanggang nung time na medyo lumalago naman kahit papaano, nagkas at least sarili mong negosyo na hindi mo sinasabi na parang trabahante ka. At least may sarili kang oras, may sarili ka, may time ka.
Ikaw yung boss, parang gano'n.
Yo, yun yung ano, yun yung naging work namin sa Pinas.
Pinas.
Eh, tapos hanggang nung paunti-unti, hindi naman natin nasasabi na
Kasi up and down ng businesses.
kasi hindi naman natin talaga nasabi ang negosyo, hindi naman laging nasa taas.